So, Congressman uh, Drixie Cardema, you are recognized.
Thank you, Mister Chair. Good evening po. Uh, just a manifestation.
This is a manifestation.
Yes, Chair.
Okay. Please proceed.
Uh, tayo ditong mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng twenty sixteen. At ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong twenty twenty-two. I would like to manifest na gusto ng sambayanang Pilipino ang pagdurog niya sa mga kriminal, durugista at N P A na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga o-, ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik, lahat ng mga kababaihan, na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik. Libo-libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay na wala dito ngayon. Awang-awa ang mga Pilipino sa mga inosenteng pamilyang na ito, kaya niluklok ng bansa ang Pangulong Duterte. Ang drug war ng Pangulo ay policy lamang. Hindi ito natupad kung hindi ito pinondohan ng Kongreso ng anim na taon. Majority pa nga dito sa mga kinatawan ay naka-Duterte fist pa nung buong anim na taon eh. Ang Duterte Youth Party List po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos, dumurog sa mga durugista, kriminal at N P A na terorista para proteksyonan ang milyon-milyong Pilipino. Bakit wala nag-iimbestiga dito o nag-iimbita sa atin sa sobrang raming Pilipino na biniktima ng mga durugista? And lastly, sa mga kongresista na kaalyado ng mga N P A, mahiya naman tayo, no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng N P A sa mga pulis, sundalo at mamamayang Pilipino. Pati rin po sa mga natitirang resource persons na gustong mag-abogada papuntang I C C, si Attorney Maria Kristina Conti, na kandidato ngayon ng Bayan Muna Party List. Kasama po ang inyong katabi na si Neri Colmenares ng Bayan Muna.
Sa N P A, nire-recruit ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga pulis, sundalo at tropa ng gobyerno. Di nyo naman kinokondena ang pagpatay nila. Ang, ang kinokondena nyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa na todo effort protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. In support sa advocacy sa Pangulong Duterte, ang Duterte Youth Party List ngayon, Kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng pagbalik ng death penalty para sa mga rapist, kidnappers, durugista at terorista. In behalf of the Duterte Youth Party List, kami ay nagpapasalamat sa todong suporta ng Pangulong Duterte at V P Sara Duterte sa mga tropa ng gobyerno at sa pagdurog nyo sa mga kriminal, durugista at N P A na terorista. Yun lang po. Maraming salamat po, Mister Chair.
Gonzales. Next, uh, Congresswoman uh, Castro.
Thank you, Mister Chair. Palabas na sana ako, pauwi na ta- talaga sana ako. Kaya lang narinig ko yung manifestation ng ating kagalang-galang na colleague, Representative Cardema. Alam niyo po, Mister Chair, paulit-ulit yan yung manifestation na yan. Tatlong beses ko na yung narinig na paulit-ulit laban sa mga N P A, laban sa mga progresibong grupo, laban sa mga party list ng mga progresibong kagaya namin. At yung mga tinutukoy niya siguro ay ka-, kami yon, no? At talagang nakikita naman natin, ano ba talaga yung intensyon, no, ng mga ganitong manifestation. Ito, ginagawa natin ito tulad na sinabi ng ating, ng ating chair at S D S, ilang pang, ila, panglabing isli-, isang araw, araw na natin itong ginagawa, no? Nagpupuyat tayo dito, nagpapagod, hinahanap ang truth, et cetera. Para lang makita natin, ano, tatlong libo ang napatay, more or less, sa panahon ni President Duterte na E J K. So, wala ba yan sa inyo? Karamihan dyan, mga, mga, mga kabataan na walang kamalay-malay na naging biktima, Mister Chair, ng ano, no, ng mga, ah, karumal-dumal na mga pagpatay sa panahon ni President Duterte. I know, idol mo si President, si former President Duterte, Mister Chair, idol ng ating colleague dito, kahit na y-, yung ating Vice President. Pero dapat po, ang, ang tingnan natin dito ay yung kapakanan, lalong-lalo na yung ating mga kabataan. No? Kaya po, at isa pa po, Mister Chair, Hindi natin pinapayagan sa ating committee yung pag-disrespeto sa ating mga resource person. Narinig ko rin na uh, binabanggit yung mga pangalan ng ating mga resource person na nandito. So dapat po, no, igalang natin yung rules kung gusto nating makatulong at gusto nating magtrabaho uh, dito sa Kongreso, kasi ito naman talaga yung sinumpaan natin, ito naman talaga yung mandate sa atin, ay tumulong na lang kayo, no? Tumulong na lang kayo. At hindi yung ganito, tama yun, no? Mag, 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 maghain tayo ng, ng resolusyon para kung gusto nating may ma-resolve na problema, like yung problema halimbawa ng patuloy na armadong pakikibaka, bakit ba merong mga struggle, armed struggle? Nilulutas natin yan hindi sa madugong paraan, hindi sa militarisasyon. Kaya nga tayo ay nagkikipag, nagkakaroon ng peace talks, di ba? Dapat magkaroon ng peace talks at hindi ito, no, ng militarization yung ating laging iniisip at laging sinasabi natin na terorista si, si ganito at si ganon. So, Mister Chair, pasensya na po, ano, kasi uh, nagiging um, uh, irrational, no, yung mga ganitong mga statement ng ating colleague. Pasensya na, with due respect. Sana hindi na maulit ito at aasahan natin, tama po, aasahan natin sa mga susunod na mga hearings si Representative Cardema na tumulong siya sa atin sa paghahanap ng truth dito, dito sa ginagawa natin sa Quadco, Quadcom at sa iba pang mga, uh, mga hearings, Mister Chair.
Thank you. Maraming salamat, uh, Congresswoman Castro.